Yo, makikisawsaw lang ako sa issue ngayon, no, tungkol sa paghuli sa dating presidente. Di ba? Para sa akin, tama lang naman na hinuli si Digong, di ba? Para sa akin, tama lang yun. Ewan ko kung bakit yung iba, galit na galit. Galit na galit sila kasi hinuli daw si Digong. Para sa akin, tama lang yun. Oo. Kasi, si Digong eh, ano ba ginawa niya, di ba? Pinatahimik niya yung mga adik. Nagkandamata yung mga pusher, mga kriminal. Sa panahon niya, wala. Wala naman nangyari. Pag lumakad ka ng gabi, safe ka. Walang masyadong nababalitang mga krimen, di ba? Kaya tama lang yung hulihin siya. Hindi tulad sa ngayon, yung administrasyon ngayon, okay, kasi isipin mo, di ba? Anong mga nababalitaan mo? May mga nagagahasa, may mga pinapatay na inosente, ang mga pulis, pinatay. Yung latest lang na dalawang staff sergeant, pinatay, di ba? Pero may narinig ba kayo na CHR na nagkundina? Di ba? Wala. Kaya tama lang para sa akin na nahuli si Duterte. Kasi nung nandito nung rehimen ni Duterte, nung si Duterte pa ang nakaupo, nakakaramdam ng ano ang mga Pilipino eh, mga ordinaryong mamamayan, nararamdaman nila na safe sila. Safe tayo. Safe kami. Di ba? Ngayon kasi okay lang eh na ako bilang rider ako ha. Bilang rider ako ha. Gustuin ko man bumiyahe sa gabi. Hindi na lang. Di bali ng konti lang ang kitain sa umaga. Hindi na ako babiyahe sa gabi kasi sa gabi delikado eh. Di ba? Delikado na sa gabi. Pero kung nagtuloy-tuloy yung war on drugs, eh, magpapanggabi ako kasi panggabi walang traffic eh. Walang traffic, walang init. Di ba? Pero ngayon, magtitiis na lang ako sa init. Magtitiis na lang ako sa traffic. Kaysa biyahe kang panggabi. Safe. Safe ba? Hindi. Kaya yung mga putang, diba? Nakakalungkot na kung sino pa yung gumawa ng kabutihan sa Pilipinas.
Di ba? Kung sino pa yung nagpatino sa mga Pilipino. Ayun yung ikukondena nyo ngayon. Ayun yung kukulong nyo ngayon. Anong utak meron kayo? Di ba? Sana yung pamilya nyo, sana yung mga kamag-anak nyo, huwag mabiktima ng adik. Di ba? Tangina, sana. Huwag kayong mabiktima ng krimen. Ayaw nyo ng safe. Kasi mahigpit. Gusto nyo yung maluwag. Pero nagkalat yung mga krimen. Diba? Ang dami na namang nakawan ngayon. Ang daming nanggagahasa ngayon. Ang daming adik ngayon na pumapatay. Na nung panahon ni Duterte, wala na yung mga hayop na yun eh. Kaya tama yung ginawa nyo. Na yung nagmamahal sa Pilipinas, kinukundena nyo ngayon. Tama yan, tama yan. Ang hiling ko lang, sana yung pamilya nyo huwag mabiktima ng adik, ng mamamatay tao. Mga putang ina nyo.